Taxes namin!
Huwag nakawin!
Taxes namin!
Huwag nakawin!
Huwag nakawin!
Taxes namin!
Huwag nakawin!
Taxes namin!
Nakawin! Taxes namin!
Huwag nakawin! Ikulong! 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 Ikulong!
Ay nagtitipon ang nagkakaisang hanay sa ilalim ng Workers Challenge! Palakpakan natin!
Ikulong! Ikulong!
Mga kasama sa Workers Challenge, sa mga kasamang manggagawa na dumadaan dito sa EDSA, sa mga motorista dito sa EDSA. Ang nakikita nyo po ay pagsasama-sama ng iba't ibang manggagawa mula sa iba't ibang unyon, federasyon at kilusang paggawa. Kami ay nandirito ngayon, galit na galit sa mga magnanakaw na trapo at mga dinastiyang politikal. Galit kami sapagkat tayong mga manggagawa ang direktang tinatamaan ng pagnanakaw ng mga walang hiyang yan sa gobyerno sa pangunguna ni Bongbong Marcos at ng dating presidente si Duterte. Lahat sila ay magnanakaw. Magmula pa kay Aguinaldo hanggang ngayon kay BBM, lahat ng dumaang gobyerno ay magnanakaw.
Mga kasama, ang buwis natin ang siyang ninanakaw ng mga korap na yan. Magmula paggising natin sa umaga hanggang pag-uwi natin sa ating mga bahay, ay nagbabayad tayo ng buwis. Ano yung value-added tax na yan? Ano yung road users tax na yan? Pero may nakikita ba tayong kagandahan sa serbisyo ng mga trapo at dinastiya na yan?
Wala!
Wala! Ninanakaw nila. Sabi kanina sa balita, mayroon tayong mahigit 6 na trilyon at 7 trilyon na utang. Ayan, ay babayaran ba ni Zaldy Co? Babayaran ba ni BBM yan? Babayaran ba ni Duterte yan? Tayong mga manggagawa magbabayad na yan. Mahigit 100,000 ang utang ng bawat Pilipino ngayon. Magmula pa lang pagkapanganak, ay mahigit 100,000 na ang utang natin. Sino magbabayad yan? Tayo, mga kasama. Pero sino ang nakinabang yan? Ang mga kurap na politiko. Kaya, dapat, kahit hindi ka unionista, kahit pangkaraniwang manggagawa ka, dapat magalit ka na at makiisa sa pagkilos ng malawak na mamamayan. Umpisahan na natin ngayon. Magalit na tayo. Magalit na tayo. Hindi na pwedeng nasa social media na tayo. Dapat kumilos na tayo. Araw-arawin natin kung pwede ang ganitong mga pagkilos.
Huwag nakawin! Taxes namin!
At ang sistemang ito ay dapat ng palitan. Bulok na ang sistema. Bulok na ang sistemang kapitalismo. Bulok na ang sistema ni Bongbong Marcos. Dapat palitan na ito ng sistemang tama.